Lang. Advice naman po, malapit na kasi yung prelim namin, Nicole and Chris. Ayos lang ba makinig ng music habang nagme-memorize ng lesson?
Mm.
Nakakatulong po ba talaga ito o hindi? Second opinion, please. More power sa tambalan galing kay Ron ng Sapang Palay, Bulacan.
Depende.
Depende sa'yo.
Depende sa'yo. Kung uh, kung uh, music lover ka, ay, de- depende. De- depende sa mood.
Depende rin sa, depende sa type ng music.
Mm-mm.
Diba? Ako, I love music.
Correct.
Pero ayoko na maingay. Ayoko ng, hindi kasi ako metal, yung ganon, yung, basta hindi ako makarelate kapag ka ganon eh.
Mm. Correct. Depende, depende kung paano siya nag-work sa emotion mo.
Oh, wow. May mga ganun explanation, partner, ha?
Oo, di ba? <laughs> Kasi kung halimbawa, nag-review ka, di ba, at feeling mo habang nag-review ka na nakikinig na music at nai-inspire ka, di nakakatulong yon.
Pangmalalim yan. Sige, makinig tayo. Mm. Yan. Correct. Pero kung halimbawa, nag-review ka, dahil sobrang ganda ng music, kanta ka ng kanta, hindi ka nakapag-review. <laughs> Hindi nakakatulong. <laughs> Diba? Iba yun eh. So maganda rin yung hindi mo masyadong type yung tugtog.
Correct. Yan.
Para at least hindi ka makikikanta.
<laughs> Hindi mo na-absorb yung music.
Yung music, diba?
<laughs>
Hindi, dep- depende yun eh.
Ah, depende, depende sa mood mo at uh, depende sa type of music na napapakinggan mo.
Mm-mm. O basta kung saan ka magiging mas komportable habang ikaw ay nagre-review, eh doon ka.
Mm-mm. Correct.
May mga iba na gusto nila tahimik.
Oo.
May mga iba gusto talaga nila may ingay.
Yan.
May mga iba gusto nila madilim, gusto nila mag-isa.
Mm-mm.
May mga iba gusto nila may nakikita silang tao.
Mm-mm. Ako gusto ko may, may, may background. Pag ako nag-review dati, gusto ko may background music, pero piano lang, instrumental, ganon.
Wow! Pang matalino, nakakapagtatalino yan.
Oo, di ba?
Uy, totoo!
<laughs> Oo, totoo, di ba?
Kaya nga ang mga babies, maski nasa sila napupunan pala ng kanilang mga nanay, dapat pinatutugtugan na sila ng Mozart, Tchai- Tchaikovsky.
Mm-mm. Correct. <laughs>
Hindi ko alam kung tama eh. <laughs> Hindi, pero truly, oo, Swarovski crystals, hindi, pero mga ganon, mga classical music, mga piano-piano, yan.
Swarovski, ganon. Totoo.
Kasi ano eh, hindi mo man alam, pero nakakasaayon daw sa mga pag-aaral, eh nakaka-soothe ng emotions.
Mm-mm. Ano, ano yung pinapadinig mo sa baby? Anong type of music?
Ha?
Anong mga lakas tama? <laughs>
Ano? Makinig ka ha? Lakas, tama, ako'y nawawala.
Tama! Ako'y nawawala!
<laughs> Alam mo, partner, yung uh, yung huli kong ano, yung huli kong ultrasound, nakasuhi pa siya eh.
Paglabas sa baby mo may amats.
Ibig sabihin, yung ulo niya, hindi, yung u- nakasuhi.
Nakatago. Ay, naka, baligtad.
Baliktad, ibig sabihin yung ulo niya ay naka, nandito sa ibabaw.
Oo.
Kasi dapat ang ulo nasa ilalim. Kasi pag lumabas, ulo dapat ang unang lalabas.
Oo. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Sa ang explanation sa akin ng O B ko, kasi daw, ang ingay ko siguro, boses ko yung lagi, hindi, boses ko yung lagi niya, bo, boses ko yung lagi niya naririnig.
Mm. <laughs> Gusto niya na maghamanap ng katahimikan.
So yung, so yung, uh, yung direction ng ulo niya, napupunta dun sa boses ko.
Ah. Mm-mm. Ah, hinahanap niya.
Hinahanap niya yung boses ko. Oh. Minsan nga, sumaside ako, hanapin mo.
Oh. <laughs>
<laughs> Sa side ako. <laughs> Ano?
Sabi nung anak ko, nanay ko baliw. <laughs>
Weird. <laughs> Nanay ko weird. <laughs> May pagka-weird.
Nagtatago. <laughs> Nakatikit naman ako sa kanya.
<laughs>
<laughs>
Hanapin mo.
Bakit siya nagtatago? Eh, nandito naman ako sa loob niya. <laughs> Di ba? Pero ang galing. Yun talaga explanation niya na the reason why suhipa siya or is because la, ang boses ko yung very familiar siya.
Correct. Mm-mm.
So yung boses ko yung lagi niya naririnig. So yung uh, ulo niya ay dinedirekta niya kung saan niya naririnig yung boses ko.
Mm.
So ang technique, ay, ikot pa naman to, four months pa lang eh.
Mm.
Ang technique daw, dapat kung halimbawa buntis ka, yung uh, television nasa paa mo, wala sa gilid mo, para yung direction ng sound.
Mm. So na-imagine ko yung <laughs> kung paano ka na ng T V, nasa pa mo.
Hindi. Nasa pa ako talaga yung T V. Sa may T V ninyo? Saan nakalagay?
<laughs> Sa ulo ko. <laughs>
<laughs> Weirdo. <laughs> Yung ninong ko weird. <laughs> Sabi ng anak ko. <laughs> Sabi niya, partner, narinig ko.
Sabi niya, ayoko ng ganitong mundo.
<laughs> Nanay ko, na, na, nanay ko weird, ninong ko weird.
Weird ang mga tao na nakikilala ko.
<laughs> Hindi, di ba? Usually, pag nakahiga ka naman sa kama, yung T V nasa, nasa, nasa paanan mo.
Correct, correct. Paanan mo.
So, di, yun talaga yung tamang direction.
Oo.
Para yung sounds, dun siya, kasi usually yung baby, follow niya yung sound. Kaya pag nakikipag-usap yung asawa ko sa baby namin, hindi niya kinakausap ng level ko.
Ah. Mm.
Sa paa ko siya nakikipag-usap. <laughs> Hindi totoo talaga. Hindi mo sa may taba, ah, pero
Sabi niya, yung daddy ko weird din. <laughs> Nag-uusap na kayo ko.
at, at least, at least partner, bagay sila ng mami ko.
<laughs>
<laughs> Mami ko weird. Daddy ko din weird. <laughs> Hindi totoo. Pag kinakausap niya si Peanut, yung baby, doon siya, doon siya nakikipag-usap sa, sa may ano ko.
Uh, yumuyok.
Oo, yuyuko siya para maging pamilyar rin siya sa boses, para umikot-ikot siya.
Yun yung power talaga ng hearing, mga kaibigan. Kunyari, halimbawa, ang isang ang isang tao, halimbawa, yung mga yung mga anong tawag dito, may mga abnormality partner.
Oo. Mm, mm.
Usually nilalagyan sila talaga ng headset.
Mm, mm.
Tapos pinaparinig sa kanila iba't ibang klase ng sounds.
Correct, correct, correct.
Kasi nakakatulong sa kanila yun eh.
True.
Simple education. Sa mga taong halimbawa, ano din, halimbawa, yung mga yung mga paralyzed o mga na-stroke, yung nilalagyan sila ng headset kasi para bumalik yung yung mga sensory uh, church.
Tama. Mm. A perception channeling boom boom.
Sure, oo, oo, kasi yun, yun yung nagagawa ng ng ano, ng hearing.
Oo. Ng hearing. Diba? Kaya let's take care of our ears kasi ang laki po ng epekto po nito sa buhay natin, sa balance natin.
Correct. Mm. Correct. Totoo 'yun.
Diba?
Para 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 mabalik kunyari, ano tayo, 'di ba?
Mga
Halimbawa, uh, may pagka-abnormal tayo ngayong araw na 'to.
mm, mm,
Bad trip tayo, wala tayo sa mood. Makinig lang tayo ng music.
nakakatulong siya.
Bumabalik yung sistema natin, 'di ba?
Diba?
Gumagana ang pakiramdam ulit, ganoon.
Yes. So, mas maganda kung uh, ganun ang epekto ng hearing sa atin, mas maganda yung pakikinggan natin, yung yung sounds that will be good for our, for us.
Mm. Mm. Correct.
Ganon.
Mm.
Oh, may mga matututunan kayo kuno, ha?
Oh.
<laughs> Sa amin, kuno, ma, kuno-kunuhan lang naman ito, mga kabisyo.
<laughs> Nagmamatalino lang po. <laughs>
O siya, enjoy the rest of your day, mga kabisyo.
Mm-mm. Mm.
Mamayang hapon.